Camphor ito ay isang natural na home freshener. Alam mo ba na ang camphor ay napaka-epektibo sa pagpapanatiling walang masamang amoy ang iyong tahanan? Ang camphor o Kapoor, gaya ng karaniwang tawag dito, ay matatagpuan sa bawat sambahayan ng Hindu. Pangunahing ginagamit ito para sa mga layunin tulad ng pooja at aarti at para sa pag-init ng bahay. Ito ay itinuturing na isang banal na sangkap, na ang apoy ay nagtataboy ng mga negatibong enerhiya at masasamang puwersa. Gayunpaman, ang camphor ay kapaki-pakinabang din sa maraming iba pang mga paraan. Camphor na ginagamit bilang isang natural na home freshener na nagsisilbi sa ilang mga layunin. Mga benepisyo ng Camphor Natural Home Freshener. Isa. Nakakatulong ang camphor sa pagpatay ng mga mikrobyo. Ito rin ay isang mahusay na paraan upang linisin ang hangin sa paligid ng iyong tahanan. Ang regular na pagsunog ng camphor o Kapoor ay isang mabisang paraan upang maalis ang mga mikrobyo sa iyong sambahayan. Dalawa. Pinapanatili ng camphor na walang amoy ang iyong tahanan. Tatlo. Ang mga artificial room freshener, na karaniwang ginagamit, ay naglalaman ng nakakapinsalang kemikal na kilala bilang phthalates. Ang kemikal na ito ay maaaring humantong sa pagbuo ng ilang mga komplikasyon sa kalusugan sa mga bata at mga buntis na kababaihan. Sa halip na gumamit ng mga artipisyal na pampalamig ng silid, dapat mong gamitin ang camphor bilang alternatibo. Ito ay napaka-epektibo sa pag-aalis ng amoy. Kailangan mong sunugin ang camphor sa isang lampara, perpektong nasa gitna ng isang silid. Ilagay ito sa isang lokasyon kung saan maaabot ng halimuyak ang lahat ng bahagi ng silid. Apat. Ang camphor ay gumaganap bilang isang mabisang pamatay insekto. Ang camphor ay naglalaman ng mga katangian na kumikilos bilang isang mahusay na natural na pamatay insekto. Maaari kang maglagay ng camphor upang maalis ang mga insekto tulad ng mga langgam, surot, at lamok. Narito ang mga paraan na maaari mong sundin. Isa. Sa kaso ng mga ants, kailangan mong matuno ang isang maliit na halaga ng camphor sa tubig. Iwiwisik ito sa lugar kung saan ka makakita ng mga langgam, at aalis sila kaagad. Dalawa. Para sa pag-aalis ng mga surot, dapat mong hugasan ang iyong mga saplot sa kama at mga kumot at kutson sa araw. Maglagay ng isang tipak ng camphor, ilagay ito sa isang piraso ng telang muslin, at itago ito sa pagitan ng mga kutson. Itataboy nito ang lahat ng mga surot sa kama.
Tatlo, ang camphor ay lubhang kapaki-pakinabang sa pag-aalis o pag-alis ng mga lamok sa iyong bahay. Ang camphor ay ginawa mula sa katas ng isang partikular na puno. Kung ikukumpara sa iba pang natural na panlaban sa lamok, ang camphor ang may pinakamalakas na aktibidad at kakayahan sa pagtanggal ng lamok. Kailangan mong sindihan ang camphor sa iyong silid at isara ang lahat ng pinto at bintana. Iwanan ang silid sa ganitong kondisyon ng humigit kumulang labinlimang minuto at makakakuha ka ng ganap na kapaligirang walang lamok. Maliban sa pagiging natural na freshener, ang camphor ay kapaki-pakinabang din para sa paggamot ng ilang mga problema sa balat tulad ng mga pantal at pangangati. Ito ay tumutulong sa paggamot sa pagbubuntis cramps at tumutulong sa paggamot ng acne scars pati na rin. Sa halip na gumamit ng kemikal na camphor, palaging inirerekomenda na gumamit ng Binseni camphor, Kapoor. Kung nais mong talakayin ang anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang doktor at magtanong ng isang libreng katanungan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.